Gusto mong magkapera?
Paano?
Hindi, kung gusto mong magkapera.
Siyempre, ano ba?
Di ba, kailangan nga pera, no? Pero gusto mong magkapera.
Sige, kumain ka ng matamis, katakawan mo.
Oo.
So, Ngayon, gusto mo magkapera kasi may kondisyon kasi.
Anong hindi? Matamis yan. Bahala ka dyan.
Ano kondisyon?
Papiliin ka. Ipalagay lang natin sa ano, 1,000 o sa langaw.
Kulang yung pera mo, kinagatan nga Ate Josa.
Saan ka? Sa pera o sa langaw?
Pera, siyempre.
Ayan.
Galit na galit.
Oh. Sabi niya, sa pera daw siya. Oh, kasi pinapili ko siya sa pera o sa langaw.
Pero papayag ka. Ganun din karami yung langaw.
Oh, sa pera o sa langaw, pero sa pera siya. Oh, ngayon. So, ngayon magkapera ka ng marami kang pera. Pero siyempre, yung pera na yon hindi pwedeng wala yung langaw.
Eh? Ang tatang? What?
Kailangan nandoon yung langaw dahil nasa iyo yung pera eh.
Ma'am, baby, oh.
Di bali magka ano sila eh. Magkasama. Kung halimbawa 1 milyon na ang pera mo, 100 din yung langaw na susunod-sunod sa'yo kung saan ka magpunta.
<laughs>
Oo, yun, sa tae.
1 milyong langaw din. Ang kasunod sa'yo.
Sa tae.
Ah. 1 milyong langaw din nakasunod sa'yo, Jen.
Ayan ka. Gusto mo?
Bale na.
<laughs>
Ano yun, maruya? Ay, maruya pala si Rosa.
Sa Saragosa.
Oo. Ano, Beng? Ano merienda ta, Beng?
Saka tumataas ako dito sa
<laughs>